Kumusta kayo lahat mga taga-subaybay? Mayroon lang akong ibabahagi sa inyong kapulutan ng aral at higit sa lahat, kung kayo ay gustong mag-relax, lalong-lalo na po sa taga Laguna. Dito po ito sa Santa Rosa, Laguna po. Siguro naman taga Santa Rosa madalas kayo dito. Ang akin lang, gusto, may dagdag lang po ako. Kung gusto po natin na lagi tayong may papasyalan na Nuvali. Nuvali ito, ano po ito? Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, isa po itong area ng mga business, Ayala Business Center ang nakamay-ari nito. Ibig sabihin, nandito lahat. Nandyan yung ating pinagkatuwaan ng ating mga kabataan. Hindi lang sa kabataan, pati matatanda. Nagpapakain po ng isda. Yun. Ito po yung schedule, oh. Ayan, ayan yung mga oras ng bukas. Ayan, ayan. Ayan, pakibasa na lang po. Ang ibig sabihin, ayan, ang bayad dito sa pampakain ng isda, ano lang, 20 pesos ang isang balot. <laughs> Napakamura, di ba? Tapos, kung gusto mong sumakay ng bangka, 100 ang isang tao. <clears throat> Ayun, ang napili namin, na sasakay kami ng bangka. Kasi, ibig sabihin mga kaibigan, para makapag-video-video. Ito habang nag-aantay kami ng bangka kasi ang bangka dito sa ngayon isa lang, minsan daw dalawa yan. Sa ngayon isa lang, at isang ikot lang po yung 100. Ayan po, kompleto dito, ayan oh. Mayroon ditong mga kapihan. <laughs> Ayan, kung gusto mong pasyal-pasyal, kompleto. Ang luwag ng parking. Ito sa bandang Bukana lang yan mga kaibigan. Ha? Kung nakita niyo yung mga isda kanina, doon yon sa loob.
Ay, pwedeng mag-biking. Kung may dala kang bike, pwede. Kung wala naman, mayroon silang pinaarkila dyan. Ay, pero karamihan kong nakikita dito, may dalang bike at ayun, pwedeng kang mag-jogging-jogging dyan kung umaga. Kaya lang siguro ang bukas nitong mga tindahan dito, ang alam ko mga alas 8 ng umaga siguro ang bukas ng mga ating mga tanggap, itong mga opisina, Iba-iba dito, mayroon ditong call center at
Dito, tulay.
ayan, may plaza. Ang ibig sabihin, nakaka-relax talaga dito. Tsaka alam niyo pag ganyang may mga puno, presko ang hangin. Oo, alagang-alaga po talaga itong lugar na ito. Ayan yung dadaanan ng bangka. Parang ilog. Ayan na. Mamaya sasakay kami dyan. Ayan, naka-schedule na kami kasi alam mo, pila-pila din dyan sa pagsakay ng bangka. Magantay ka na may number yan eh. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano kami sumakay dyan. Maganda rin, parang umaalon-alon din eh. Nakita mo yung lugar oh. Pwede kayo dyan na, ang iba nga dyan nakikita ko eh, parang pamilya nagpipiknik na dyan. Doon sa mga ilalim ng puno. Kaya po napakahalaga po ng ating mga puno. Kung gusto mo may ganyan, kasabay na dyan ang pag-iingat sa ating kalikasan. Ayan, itong parang bridge, ito, tulay, pero mababa lang naman yan. Diyan po dadaan ang bangka sa ilalim. Ayun, nakita mo, napakaganda. Mamaya pa, mayroon akong reel, kung napapansin niyo, sumuot kami dyan. Napakaganda. At tingnan mo, umaalon-alon din ah. Ayan, sana, <clears throat> ika nga, tangkilikin po natin ang ating sariling atin. Kung kayo ay taga Santa Rosa, Laguna, lalayo pa ba kayo? Ha? <laughs> Lalayo pa ba kayo?
Ito, ang ganda ng ano, may mga bulaklak pa, oh. Saka malinis dito, huwag kang basta-basta magtapon ng basura dito, mga kaibigan. May mga kamera dyan. Ayan, may mga sariling lagayan po ng basura. Ayan po, ha. Sana makapagbigay ako ng aral sa inyo. Lalo na kung saan-saan ka pa napunta, nandito lang pala sa Santa Rosa, Laguna. Libre po, walang entrance dito. Ang babayaran mo lang kung sasakay ka dyan sa bangka o kakain ka doon sa mga may mga kainan doon. Andyan na naman si bangka, oh. Ay, habang nag-antay nga kami ng pila, nakapila pa kami. Ay, kami nag-ikot-ikot muna din eh. At ipapakita ko sa inyo ang ganda ng tanawin. Oh, tingnan mo yung presko ng hangin pag dito kasi ilalim ng puno, mga kaibigan. No? Naalala ko tuloy ang aking kabataan. Pag nandiyan sa probinsya kasi, pag nandiyan ka sa ilalim ng mga puno na yan, naalala ko nung araw, nung ako'y bata pa. At laging may dalang tirador. <laughs> Ay, oy, bawal na yun, mga kaibigan. <laughs> Di nga, totoo po, sa probinsya kasi kahoy talaga, maraming kahoy doon. At sana hanggang ngayon, mayroon pa rin yung mga kahoy na yon nung ako'y bata pa. Pero sa palagay ko wala na. Alam po ninyo, pag habang dumadami ang tao, unti-unti pong nauubos ang kayamanan. Ano bang kayamanan ng ating kalikasan? Eh, ang mga puno, yung mga ilog, at ang mga karagatan. Yun po ang kayamanan natin at dapat pangalagaan at wag natin tapunan ng mga basura. Ayun na naman si Bangka, oh. Siguro mga dalawang balik pa yan na maabutan na namin yung pila namin kasi medyo ano eh, mahaba-haba yung pila eh. Eh, sulitin po natin pag kayo pumunta rito. Kung gusto niyo yung nakikita ko dito, mga kaibigan.